This time ay makikipagkwentuhan naman tayo sa ating Performer of the Day na nagbabalik sa RSP stage.
Welcome back to Rise and Shine Pilipinas, Christian Biando.
Welcome po. Good morning po sa inyo lahat.
Okay, Christian, para sa mga ka-RSP natin na hindi pa nakakilala sa'yo, kwento mo naman kami, paano ka ba nagsimula dito sa journey mo sa pagkanta?
Actually, nag-start po ito nung ako ay grade 3. And then, wala kasing kakanta ng national anthem sa flag ceremony namin.
Hmm. Mhm.
So, inassign ako ng teacher ko and then doon na po nagsimula. Nagkaroon na po ko ng hilig sa pagkanta.
Oh, wow. So bago yun, hindi mo alam na marunong kang kumanta.
Okay. Hindi po. Drawing talaga ako nung first.
Ano, so nagulat ka sa boses mo nung ah!
Yes po.
Ay!
And I'm so inspired kasi natuwa sila doon sa pagkanta ko at ang sarap ng feeling na yun na nasa harapan ko.
<laughs> At nagulat ka rin na magaling ka pala. Oh,
Yes.
Yes.
<laughs> Pero
Kumbaga na-enjoy
di ba? Ang galing, ah.
nung time po na yun,
mo na rin siya talaga.
Oo.
hindi ko po alam na marunong ako.
Hindi mo. Ross, baka may hidden talent ka pala, no?
Okay. But wait lang, parang kakanta ako mamaya ng ano.
Subukan mo nga. <laughs>
<laughs> Tulad ni sir. So, nakwento mo po sa amin, isa ka ring teacher, sir. Ano, kamusta po ang pagsasabay niyo ng passion ng pagtuturo at ng music industry?
Yes.
Paano niyo po ito napapagsabay?
Sa kasalukuyan po ako yung nagtuturo sa Philippine College of Advanced Arts and Technology. And as a teacher na meron kang passion sa pagkanta, huwag nating ilayo ito sa mga lessons. Kasi like for example, ang ginagawa ko po ay kapag may mga topic kami, so halimbawa ito ay tungkol sa isang ama, so pwede yung kumanta ng mga songs na may kinalaman sa topic. So for that part, no, nagiging ano po, no, mas nagiging engaging yung lesson and topic na.
Oh. How interesting, no? Pero balita namin kasi involved ka daw sa pagbuo at paggawa ng iyong mga kanta. Paano ka na-involve dito? No, do you write songs?
For now po, I'm on assessing, no? Kapag po nasulat na yung kanta, kapag nagkakaroon na po ng interpretation, nagbibigay po ako ng critic, no, kung paano po ito mas magandang mai-interpret.
Mm. Mhm.
Kaya po sa mga songs na pinapa-interpret po sa akin, no, nagbibigay ko, kumbaga collaboration ng ideas sa kung paano mas magandang mai-interpret at mas magugustuhan ng mga tao yung song.
Mm. Oh. Pero hindi naman na-offend yung usual songwriter kapag kino-correct mo?
Oh. Hindi naman po kasi I think it's a matter of good communication din doon sa writer.
Hindi naman.
As
Hmm.
Ah, okay.
long na nagkaintindihan ko, wala pong problema.
Para hindi siya ma-plagiarize or ano, di ba?
Yes.
So, dapat good community.
Hmm.
So, ngayon, ano ba yung pangalawang kakantahin mo ngayong araw?
Mm. Mhm.
Ang pangalawa kakantahin ko pa yung Walang Kapalit, no? Ito po ay most requested ng mga estudyante ko.
Oh.
Kaya po sa mga estudyante ko, hello! Hello po sa inyong lahat. Good morning sa inyo.
Grabe.
Original ba ito?
Ito po ay kinanta po ni Rey Balela.
Oh, wow.
Oh, wow. <laughs> Grabe, napaka-supportive ng mga students niyo, sir.
<laughs> O yan.
Yes po, yes, yes.
Sobra. And I'm sure nanonood sila sa atin ngayon, oh.
Yes po, nanonood po sila ngayon.
Baka gusto mong bumati muna sa kanila bago ka namin pakantahin muli.
Ayan, hello sa lahat ng mga estudyante and of course administrators of Philippine College of Advanced Arts and Technology. Magandang magandang umaga sa inyo lahat. So stay tuned lang at huwag kayong aalis, no? Marami pang exciting na mapapanood ngayong umaga.
Ayan, alright. So alam namin, excited na rin kayo mapakinggan ulit siya. Kaya wag na nating patatagalin pa.
Huwag na patagalin.
The floor is yours, Christian.
Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, di na kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, hinanakit sa akin, wala, wala. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. Huwag mangamba kung di kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, hinanakit sa akin, wala, wala. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. Oh, At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mo di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.